Alam niyo po ba na pwede kayo makipag-text o makipag-chat sa kahit na taga saang bansa nang hindi kayo nahihirapan na i-translate ang salitang Tagalog sa language ng ka-text or ka-chat mo na taga ibang bansa? So kung hindi mo pa ito alam, para sa iyo ang video na to, tapusin mo hanggang dulo. And then kung sakaling interesado ka sa ganitong klase ng tutorial, huwag mo lamang kalimutan mag-like and subscribe. At maraming salamat po. Open natin yung Messenger. And then ngayon, halimbawa, punta po tayo doon sa taong ka-chat natin na taga ibang bansa. Tap message sa lower side. And then itap lang natin itong apat na square sa left lower side. Tap translate. And then makikita po natin dito yung detect language. So tap po natin yan. And then iset lang po natin sa Filipino. And next naman po is makikita natin yung English. Tap po natin yan. Halimbawa po, yung kachat natin is Korean. So tap lang po natin yung Korean. And then ngayon po, mag-type na tayo ng conversation. Halimbawa po, tanungin natin siya kung ilang taon na po ba siya. And then ayan po, makikita nyo, automatic matatranslate po yung tinype natin sa language ng Korean. So that's it guys. So sana may natutunan kayo sa tutorial ko na ito. And then kung sakali nagustuhan mo nga pala ang video na to, huwag mo lamang kalimutang mag-like, share, and subscribe. At maraming maraming salamat po.